At ngayon, ito ang challenge. At paakyat na ako dito. Ito yung karatilya ko. So mabuti na lang tinulungan ako ni Auntie sa pag-aahon dahil mahirap, no, yung paahon dito. At nakita niya ako, kinuha niya yung tali sa ilalim. Ayan, ang aming sakripisyo, no, talagang matindi. At tinulungan rin ako ng isa kong ante at siya ay nagkakamera. Kaya nakikita ninyo, paiba-iba yung anggulo, no, yung paiba-iba yung forma ng video ko. So ito na si ante, no, kukunin niya yung tali sa ilalim at siya ay maghihila. Ayan, hila, hila, hila pa more. Ayan, hila pa more. Ayan, ayan. So matarik po yung lugar na yan, no, at kailangan talagang may maghihila at may magtutulak. So pinutol ko yan ng 6 feet, no, at 6 na piraso yung nabiyak ko na yan para pagdating ay ikakabit na lang. Ayan, hila, hila, ayan. Natatawa sila ante sa aming ginagawa. Ayan po, at salamat at nandito na. Okay na yan, medyo patag na yan. Salamat po, salamat. Ayan. Ito po yung gagamitin natin, no, na pangdingding ng ating pabahay ng manok, no. Ayan po yung mga kawayan. So nag-order ulit tayo ng 10 piraso. Bale 10 piraso ulit ito. Titingnan natin, no, kung kasya na itong kawayan na ito. Dahil siyempre 10 piraso ulit itong in-order natin. Ngayon, ang trabaho natin dito ngayon ay puputol-putulin ko ito at dito ko na rin bibiyak-biyakin, no, dahil nga kinuha ko na yung sukat nung pagdidingdingan. Kaya ito na, no. Ang trabaho natin ngayon ay magpuputol, no, at mag-ano tayo, no, magpuputol at magbibiyak tayo. Ayan po. So parang ang plano ko, no, ay kukuliktahin ko itong bandang puwitan, no, gagawin kong bakod nung raging net natin. So yung bandang itaas lang yung kukunin natin, gagawing dingding. Dito nanggaling yung kawayan, no, na kinuha ng tito ko, no. Siyempre hindi natin kayang magtabas dito.
Medyo mahirap na trabaho, nakikita po ninyo kung gaano kahirap yan, no? Gawain lang ng mga sanay ito. Eh tayo naman na medyo hindi nasanay sa ganitong mabibigat na trabaho, no, ay hindi natin kakayanin to. Kaya binayaran ko itong pumutol dito. Dahil hindi ko talaga kayang magputol dito. So bigat lang ng kawayan na yan ay hindi ko na kaya. So yan po yung ilog, no? Yan naman yung ilog at diyan nanggagaling yung resources ng buhangin, no, na nakukuha natin. Ginagawa nating hollow blocks. So ito naman sa part sa kabila, no. Yan po yung area ko, no, sa ngayon ay nakasangla pa yan at di pa natin alam kung kailan natin na matutubos yan. So pinangarap na rin natin makukuha yan. So sa ngayon, dito muna tayo sa livestock, no, bibusiness muna tayo ng livestock, pag-aalaga ng free range chicken at siguro balang araw papalarin tayo, saka na natin maisip yung mga ganyan.
Itong putol-putol natin ay bibiyakin natin. Itong binibiyak ko na ito, ito na yung gagawin nating dingding ng pabahay natin. So pinutol ko siya ng 6 feet bawat isa. So ito na yung naputol ko. Unti-unti natin siyang lilinisan, no? Dito tayo banda maglinis sa ano, medyo mainit na itong aking pwesto. So lipat tayo dito. Medyo mainit na dyan. Inom muna tayo ng tubig ng buko. Oh, ito na, no, yung ano, 5 piraso yung biyak ko. So talian natin para basta-basta maano.
Aka kay kargate dali ako na. Aka. Lu beda gatengan ninyo ni ka na.
Sa panika. Tama ba?
Di ka mataw, di ka mataw.
Sumasabit, sumasabit, sakit, sakit.
Di ka mataw. <laughs>
So, sumasabit at mahinang driver. Ayan na po, ayan. Oh, ayan. <laughs> Okay.
Ah, siyempre mo man.
Sakit ba po? Ah.
Di ka mapapagkumbur. Patika-tikan ka.
Ah, mamba.
Oh, ito na. Oh, okay. Nataman pa ako kita wow.
Siya ni. Balik kata ka pembiraman ni.
Oh, ayan, ha? 6 na piraso itong laman, no? Pero pag binuhat natin ito na mano-mano, ewan ko lang, no? Napangganda na ba po?
Sakit, sakit. Gumano mo ito. Balik talon ta.
Tama eh.
Siyang, saki mataon. Baha na.
<laughs> Ayan po, at medyo pahirap yung karitilya.
<laughs> Yan. Yan, Okay ka.
Unang-una, no, ay paikot-ikot itong daanan, no?
Okay. Eh, kaya video ko. Tayo, doon na para may kaya.
Ito na, no. Ito, yung tiya ko magbubukas ng gate, no?
So, yan, naghahanap buhay kami ni Babo, no? Yan po.
Ayan.
Yan.
Medyo may kalayuan rin itong aming ginagawa na ito.
Siya ba eh? Siya, siya. Di, saka, saka, saka ba?
At
Oh.
medyo mabigat, no, yung karatilya dahil 6 na piraso na biniyak-biyak yung karga ko.
Liba dilalanin.
So, yan po, natatawa ako dito, no, dahil nga siyempre yung tiya ko ang nagkakamera sa akin. <laughs> Ayan po, kikita po ninyo yung lugar kung saan at masyadong masukal at paikot-ikot yung dadaanan namin. Ayan, at magbubukas siya ng gate dito, magbubukas siya. Pupuntahan pa niya itong gate na ito, no. So, malaking sakripisyo ng tiya ko. <laughs> Oh, kikita po niya yung sakripisyo niya. Oh. Very supportive siya. Salamat po, salamat, auntie. Yan. Medyo pagod ako doon. Natatawa ako, no, aming ginagawa. Ayan po. At ang dadaanan namin dito sa gilid, no. Dahil nga, kaya naman nakabakod-bakod ditong mga ano na ito dahil sa mga may pananim at may mga alaga rin silang kambing, no. Kaya iiwas ano, kasi pag hindi mo nilagyan ng bakod, ubos lahat yung mga pananim na yan. At paikot kami hanggang sa dito na kami sa may tabi ng ilog, no? Tabi ng ilog na itong aming dadaanan. Ha, ikot pa rin, ikot. Ayan. May kalayuan rin kasi kung doon kami sa palayan, hindi makakadaan yung karitilya, no? Yan po, at tulak lang ng tulak. Ayan, medyo nabalaho ako dito, nabalaho. So, tuloy-tuloy lang tayo, no? Sipag lang at tiyaga, no? Dahil nga kung wala kang sipag, wala kang tiyaga. Pero nakikita ninyo, natatawa ko, nag-i-enjoy ako dyan, no? Kasi siyempre, <laughs> natatawa ako sa auntie ko, no?
Ayan, siya ay nagkakamera sa akin, no. So, ayan, nakakulong yung ano dyan, puro bakod dyan. Nasa gilid na kami ng ilog niyan. Ilog na yung bandang kanan ko. Ayan. Ayan. So, baliktad kasi, no, yung camera. Bandang kanan ko yung ilog. Ayan. Maya-maya makikita ninyo, ayun, mga masukal at ayan, mga kawayan. Yan, yan yung magdadaanan natin at maliit lang na space yung nagkamali kaya po. Yan yung ilog, no, na sinasabi ko. Ayan. May kalakihan rin yung ilog na yan dahil pag bumahayan talagang sakop lahat itong buong kapatagan. Ayan po. Ayan. So, paakyat na tayo, no? Okay.
Ah, wow, sumay.
Ya, baba na. <laughs>
<laughs>
Ayos, di ba? Oo, kaya-kaya na namin mag-vlog ni Babo ngayon, no? Ayan yung ano.
Sige, sige ta pa na, di ka mo pego ako.
Oo.
Hmm.
Yan yung
Ah, pabal ka pa?
Hmm. Hmm.
Ah.
Oh.
kailangan ni ko na.
Oh.
Ganito ang supporter, oh.
Oh.
Ganito.
Oh.
Ah.
Oh.
So ito, no?
Go.
Tulong-tulong, mayroon pang cameraman. Kita ni Lourdes dito.
Kaya basa pagjuat ko mau lah kami sama mo.
Kaya namin maging vlogger. Okay.
Kapasan saya ti nakatura.
Boy.
Apa sang?
Ay, kamerahan ng cameraman ko.
Melo te botara ko pada beta toka. Ya.
Hi, good afternoon. At nandito tayo ngayon sa ating free range chicken house, no? At ito na yung bagong update natin, no? So, ang sukat nito ay 6 feet. So, yan, kumuha ko ng 10 kawayan. Siguro magkasya na itong ano na ito, itong kawayan na ito na pangdingding, no? So, okay na. Hello. So, malapit-lapit na po tayong matatapos. Hindi kasi tuloy-tuloy tayong nagtatrabaho, no? Dahil nga, siyempre, meron din tayong ibang ginagawa. Salamat po, salamat. Good afternoon.